Alam nyo ba?
Alam niyo ba na taong nineteen seventy ang locksmith o nag-aayos ng mga pinto at ilan pang mga kagamitang kailangang susian na si Rogelio Rojas ay nagsimulang maghukay sa lupain malapit sa ngayoy Baguio General Hospital upang hanapin ang ilang mga kayamanang ibinaon ng mga Hapon noong World War Two sa lungsod? Ito'y matapos makausap ni Rojas ang isang lalaking nagngangalan daw na Fuchugami na ang ama ay miyembro noon ng Japanese Army. Ayon kay Fuchugami, iginuhit daw ng kanyang ama ang mapa patungo sa tinatawag nilang Yamashita Treasure. Kasunod nito ay nakausap naman ni Rojas ang nagngangalang Eusebio Okobo na dati raw nagsilbi bilang interpreter ni General Tomoyuki Yamashita noong World War Two. Sinabi ni Okobo na nakita niya noon sa mga pagpupulong ng mga sundalong Hapon sa mga tunnels sa Baguio ang ilang mga ginto, pilak at pati na ang isang gintong Buddha. Nang magtapos ang World War Two, pinaniniwalaan nilang naiwan ang mga kayamanang ito sa mga naturang tunnels ng mga Hapon. Gamit ang mga impormasyong nakalap ni Rojas, January twenty-four, nineteen seventy-one, halos ilang buwan mula nang magsimulang maghukay, natagpuan nila ang mga kayamanan at ang sinasabing gintong Buddha. May taas itong halos tatlong talampakan at bigat na aabot sa halos isang libong kilo. Dinala ito ni Rojas sa kanyang tirahan. Nang ipasuri niya ang ginintuang Buddha, lahat ng kanyang nakausap, sinabing nasa higit twenty karat ang ginto nito. Samantala, sa sarili naman niyang pagsisiyasat sa Buddha, nadiskubre niya na sa loob ng ulo nito ay nakatago ang limpak-limpak daw na mga diamante. Pero dalawang buwan lamang matapos niyang matagpuan ang Buddha, April five taong nineteen seventy-one, ilang mga kawani umano ng pamahalaan ang nagpunta sa kanyang bahay para kumpiskahin ang mga kayamanan at ang Buddha na utos umano ng tinatawag nila noong prinsipe na pinaniniwalaang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Naging mainit ang isyong ito sa buong bansa. Katunayan, ginamit umano ito ng mga kalaban noon sa politika ni dating Pangulong Marcos Senior para siya'y tuligsain at siraan. Nagtago ng ilang buwan si Rojas at ang kanyang pamilya dahil sa takot. Pero April twenty-nine sa parehong taon, bumalik siya sa Baguio para suriin kung ang ibinalik na Buddha noon ng pamahalaan sa kanya ay ang orihinal na Budang kanyang hawak. Sa kanyang pagsusuri, sinabi niyang napalitan at peke umano ito. Nagtagal ang isyong ito ng halos ilang buwan at umabot pa sa mga hearing sa korte. Ilang beses ring naglabas-pasok si Rojas sa mga kulungan sa Baguio at ilan pang lugar sa Luzon. November nineteen, nineteen seventy-four, matapos siyang mapalaya sa kulungan, kinausap umano siya ng ilang mga militar para tulungan silang ipagpatuloy ang paghukay sa mga tunnels, pero tinanggihan niya ito.
Oktubre nineteen seventy-six, nagpasya siyang lumipat kasama ang kanyang pamilya sa Visayan City at tuluyan na nilang kinalimutan at inilayo ang kanilang mga sarili sa anumang tungkol sa Yamashita Treasure. May twenty-five taong nineteen ninety-three, pumanaw si Rojas sa edad na singkwenta. Ngayon, alam mo na!